So alright mga idol, ha, first hit para sa ato ang Pro Open category mga idol.
Renan sa inakagawad na. May kay ang mga sponsor na ito, nadugangan, niabot na sila.
First hit. So na diha, Terrence Napat, Michelin Rivera, Ray Ray Baitit, Ninyo Manyakap.
Okay, larga!
So nidagan pod si Rayo Ipanag,
Pro open class, bataklin mga tao ha, kay perting kusukan eh. Di basta-basta ni.
Maclean Aguilar og si Glenn Aguilar mga idol, nanagan sa ato ang Pro Expert. Alright, here we go. Ayan na, all shot.
Punta na kusog na ni. Oh, nakauna, Michelin Rivera.
Wow, Michelin Rivera ang atong all shot.
Ayaw lagi magdagang-dagang.
Wow, Michelin Rivera on the lead. Kimboy Pineda, Ray Ray Baitit. Wow. So, Terrence Napat mga idol, ha, fifth position mga idol. Abang-abang mga idol. Kung paano kukunin ni Michelin Rivera mga idol. Ah, ni Terrence Napat mga idol, rather. So, wala na yung nidagan si Glenn Aguilar. Wow, grabe Maclean mga idol. Nakisabay mga idol. Nakuha agad mga idol ni Terrence Napat. Fourth position na si Terrence Napat. Kimboy Pineda, second place. Second position, third position, Ray Ray Baitit and Terrence Napat pangapat. Wow, grabe mga idol. Malapit na si Terrence Napat kay Ray Ray Baitit. Woo, grabe talaga mga idol. So this is the Pro Expert mga idol ha, first hit. O, natangaron din sa Davao mga idol ha, Calinan Davao. Alaka, nag-overjump na po mga idol si Terrence Napat. Woohoo! Pagkangingit tanaw ni Terrence Napat mga idol. Ginamit na naman mga idol ang pinagbabawal na teknik. Alaka, ang overjump mga idol, ayan na. Nakuha na si Ray Ray Baitit. Woo! Kene. Gikan sa 6th position, na nasa 3rd position mga idol. Iba talaga mga idol si Terrence Napat, the warrior. Wow. Woohoo! Andiyan nasa likuran mga idol si Terrence Napat kay Kimboy Pineda. Medyo malayo na mga idol si Michelin Rivera. Wow, grabe. Parang hindi na dumaan. Tuwa na! Woo! Kilingi pa mga idol. Grabe talaga si Terrence Napat. Woo! Napakasakit. Overtake lang unta, walay lingi ay. <laughs> Joke lang to mga idol ha. Right. Wow, Terrence Napat nag-whip mga idol. Woohoo!
Boy, Terrence Napat. Nasipyat mga idol gamay. Pero naka-recover. Kimboy Pineda, third position. Ray Ray Baitit. Halaga, Klein Aguilar. Ausin, McLean Aguilar. Bakbakanay sila ni Ray Ray Baitit. Wow, iba talaga ang lipad ni Terrence Napat mga idol. Wow, grabe! Woo! McLean Aguilar nagpakilala mga idol sa Mindanao. Woohoo! Grabe talaga. Wow, McLean Aguilar. Grabe mga idol. Iba na ang galawan ni McLean Aguilar. Kinuha niya si Kimboy Pineda at saka si Ray Ray Baitit. Alaka. So nag-iisang taga Luzon mga idol laban sa lahat ng taga Mindanao. Pero tingnan mo mga idol, oh, third position, oh. Wow, overjump mga idol, grabe. Woohoo! Wow, grabe, nag-freewheeling mga idol. Ray Ray Baitit. Kimboy Pineda, Rayo Ipanag, lumalaban na sa pro mga idol. Ang ating baby Bornok, Rayo Ipanag mga idol. Alaka. Alaka, andyan na sa likuran si Baby Bornok. Wow. Lipad idol. Woohoo! Makakuha ka mga idol si Kimboy Pineda ni Baby Bornok mga idol. Wow, Terrence Napat pa rin. Mitch Rivera pa rin ang Terrence Napat mga idol. Ayan na, malapit na. Malapit na si Terrence Napat. Alaka. Hindi pa mga idol. Medyo distansya pa na mga idol.
Wow. Wow, gapaka-paka ng motor ni Terrence Napat, mga idol. Halaka, malapit na. Halaka, nagsimula ng sigawan ng lahat. Woo! Ayan na. Ayan na. Inside by Mitch, inside by Napat. Pareha. Woohoo! Isang round na lang, mga idol, makadikit na, mga idol. Abang-abang, mga idol, ito na. Ito na ang magandang laban, mga idol. Mitch versus Terrence Napat. Woo! Halaka, nag-overjump na, mga idol. Ginamit na ang pinagbabawal na teknik. <laughs> Halaka. Wow. Halaka, grabe yun. Inside. Hala. Ayan na. Hindi pa rin nakadikit, mga idol. Nakasunod lang palagi. Wow. Ganda lang takbo, mga idol, ni Michelin Rivera. Ayan na. Pop up na, dol. Ayan na. Woo! Nag-overjump na, mga idol. Grabe. Woo! Halaka! Ayan na! Woo! Halaka! Woohoo! This is 12 laps of battle, mga idol. Ayan na si Michelin Rivera. Halaka! Kana! Mga pagaw na sa tani, mga idol. Magkaubusan na ng boses ngayon. Woo! Medyo naiwan si Michelin, si Napat. Kaya pa, mga idol, 12 laps of battle, mga idol, ha. Grabe, mga idol. Sobrang layo ang lipad ng mga idol natin. So medyo nabitin ng kaunti, mga idol. Sobrang lakas, mga idol, ng motor ni Michelin Rivera. Pero isang pagkakamali lang, mga idol. Hindi pa natin alam, mga idol, ha. Hindi pa natin alam. Tora. Medyo sipyat gamay. Hala ka. Grabe nga tog nga lupad.
Yes, mga idol, wala pa yung final ha. First hit pa lang to, mga idol. Parang final na ang labanan. Ayan na. Hindi pa rin, mga idol. Kanina sana nakadikit na si Michelin Rivera, pero ngayon, si Terrence Napat, pero ngayon mukhang distansya na, mga idol. Ganda ang galawan, mga idol, sa cornering ni Mitch Rivera. So sobrang ganda lang kanya ng motor, mga idol, tungod kay bagong-bago from Team Pacquiao. So white flag, mga idol, white flag, win na last lap, mga idol, alaka. Ayan na. Woo! Alaka, dito natin malalaman, mga idol, last lap, mga idol. Kuha na! Woo! Inside and outside. Alright. Ito na ang inaabangan ng lahat, mga idol. Ang dalawa ni Terrence Napat. Alaka, grabe. Ano na nangyari sa motor ni Terrence Napat? Nag-ubo-ubo na. Alaka. Murag malabo na mahabol, mga idol. Medyo distansya na yun. So, waiting for checkered flag, mga idol. Right. Wow, napakalakas ng first hit, mga idol, ni Michelin Rivera. Panalo! Woohoo! Pangalawa lang. Dahil atong third position, mga idol, si McLean Aguilar. So, McLean Aguilar ang atong pangatlo. Then, Rai Rai Baitit, pangapat. Then, panglima, mga idol, Rayo Ipana, grabe, the baby Bornok ng Bukidnon. Alright, grabe, nagpakilala mga idol, si Baby Bornok.